Ito guys, gagawa tayo ng bulaklak. Ngayon, ano muna, step by step na lang muna. Ito muna gawin natin, ganito. Ganito gawin natin na una. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen lang ka. Ano guys, ikot. fifteen ka ikot lang. Tapos ayan na siya. Tapos, tanggalin natin ganito. Ayan na siya. Tanggal na siyang ganyan. Ngayon, ganito naman natin. Eh, kung anong gusto nyong paglagay, nasa inyo paglagay sa kamay. Ganyan. Ako, gusto ko ganito. Tapos, ganyan natin yan, ha. Kasi kailangan. Ah, ito na. Ito na. Tapos yan. Gamitin na natin. Ngayon, ganito lang gawin natin. Kailangan by step, di ba? Ayan. Ayan. Ito na. Tapos, ayan. Tapos, kuha. Ayan. Tapos, kuha. Dahan-dahanin lang natin para makasunod. Tapos, ganyan. Tapos, kuha.
Ito guys na, ito guys, yung natapos na. Ito. Ito na yun. Ito na siya. Yung matapos na siya. Ayan na siya. Ganyan na siya ang forma. Pag natapos. Tapos, kunin mo, mami, ang pakikuha mo yung aking nagawa na na bulaklak dyan. Ito na yon. Anim dapat siya. Anim. Nandun naka-plastic sa ilalim. Anim siya dapat. Anim na piraso. Anim na piraso siya. One, two, three, four, five, six. Anim lang siya. Anim siya, guys. Anim. Ganyan siya. Tapos, ganyan na siya. Tapos, pag nabuo na siya, ani na siya. Ganyan na siya. Pag nabuo, guys, ganyan na siya. Pag nabuo. Ayan siya. Pag nabuo na siya, guys, pag, ayan. Maging ganyan na siya pag nabuo. Di ba? Medyo mahirap lang pag hindi ka pa marunong. Kasi ako naman hindi pa ako masyado. Pero at least, alam ko na siya. Ayan na siya. Thanks, guys! Order na kayo ng bulaklak. Kahit ano. Gagawa ko anong gusto niyong kulay. Yes! Thank God. Thank you, Lord. At natutunan ko rin. Thank you.